Ayon sa kwento na sinang-ayunan ng marami, mayroon dating isang paring martir na naglingkod noong ikatlong siglo, panahon ng digmaan sa Roma. Ang pangalan niya ay Valentine. Kasabay ng paglilingkod ng pari ay ang pamumuno ng malupit na emperador na ang pangalan naman ay Claudius the Second. Sa pananaw ng emperador, mas mahusay ang mga sundalong walang asawa kaysa sa may mga asawa at pamilya na. Sa ganitong dahilan, pinagbawal niya ang pagpapakasal para sa mga kabataang lalaki, at ang mga sumuway ay pinapatay. Alam ni Father Valentine na hindi makatarungan ang kautusang ito, kaya't sinuway niya si Emperador Claudius the Second at patuloy na nagkasal ng lihim para sa mga nagmamahalang magkasintahan. Nang malaman ito ng emperador, siya ay pinadakip at binilanggo. Hindi dito natapos ang kanyang pinaglalaban, patuloy niyang binahagi ang batas ng Diyos para sa mga taong nagmamahalan. Ito ang naging dahilan para hatulan siya ni emperador ng kamatayan. Namatay man ang pari ay patuloy na nabuhay ang aral niya kung gaano kahalaga ang batas ng Diyos para sa nagmamahalan. Kinalaunan, nagpasalin-salin ito sa ibang bansa, nahaluan ang kanilang kultura, at naging pagdiriwang. Kinilala ito ng karamihan na Valentine's Day.